Mga kaibigan, isipin ninyo ang isang mundo kung saan ang mga mahiwagang nilalang na tinatawag na tagapangalaga ang nagbibigay lakas sa ating mga panaginip. Ang galing, di ba? Ang kwento natin ngayon ay ang nakalimutang mga tagapangalaga, isang pakikipagsapalaran sa Minecraft. Nagsisimula ang ating kwento sa isang mapaglarong tagapangalaga na nagngangalang Zephyr. Mahilig si Zephyr sa mga biro at paglabag sa mga patakaran. Ngunit isang araw sumobra siya. Habang naglalaro ng ipinagbabawal na mahika, hindi sinasadyang nasira ni Zephyr ang mundo ng panaginip. Naku po, nang masira ang mundo ng panaginip, nagulo ang mundo ng mga tao. Nagsimulang magpakita ang mga bangungot at lahat ay natakot at nalito. Nais ni Zephyr na ayusin ang kanyang pagkakamali, kaya humingi siya ng tulong sa isang kaibang grupo. Dito natin makikilala si Leo, isang mausisang bata na natuklasan ang sikreto ni Zephyr. Nandito rin si Aurora, isang retiradong tagapangalaga na dating nagpoprotekta sa mga panaginip. Si Aurora ay matalino, ngunit matagal nang hindi nagsasanay. At huwag nating kalimutan si Shade, isang nagsasalitang anino na may mga lihim. Ang pangkat na ito ay naglakbay sa sirang mundo ng panaginip. Iniiwasan nila ang mga bangungot at nilulutas ang mga palisipan upang maayos ang lahat. Nalaman nila ang kasaysayan ng mga tagapangalaga at ang kanilang mga kapangyarihan. Natuto si Zephyr tungkol sa responsibilidad at pagtutulungan. Napagtanto niya na mahalaga ang kanyang mga desisyon. Lahat ay lumago at natuto sa paglalakbay na ito. Sa wakas, pagkatapos ng isang kapanapanabik na pakikipagsapalaran, naayos nila ang mundo ng panaginip. Naging balanse muli ang lahat at nawala ang mga bangungot. Ang mundo ng mga tao ay mapayapa na at iginagalang ng ibang mga tagapangalaga si Zephyr. Kaya, ano sa palagay ninyo ang nakatuwang kwentong ito? Kung nagustuhan ninyo ito, pindutin ang like button at mag-subscribe para sa mas maraming pakikipagsapalaran sa Minecraft. Hanggang sa muli at patuloy na mangarap ng malaki. Small story, paalam na.